Magandang araw po sa lahat. Ngayong araw ay nandito si na Madam Lorry at mga Chocolate Girls naglalabas sa sapa. At ito naman si Nanay Miling at si Mami D ay kumuha ng kahoy.
Hello, aga kumuha kami ng kahoy. Para ano,
Mami D, ako na dyan. Malaki yan.
Hata matibay dito. Parang abo.
Ako na magdala.
Hindi, anak ko, ako na lang. Ma, masakitin tayo mo ata.
Ate, ano tayo? Hawakan mo dyan.
Oh, matibay ka naman panggatong.
Ako na maghila. Tara.
Sir na ba?
Ikaw na mauna.
Oh, hindi sisi kaya boy.
Bidan, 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 bidan. Eh, bye-bye po mo, bye-bye po, ma'am.
Pag gusto, matibay naman anak ko.
Bye.
Kahit mahaba. Hindi namin ito pwede. Itong uling nito anak ko, maganda.
Saan?
Uling ng bayabas.
Ayan.
Oo, mas magandang tingnan. Oh, yun pala. Naluto na yung lahat ko.
Unahin natin yung kanin.
Ito, bayabas dito.
Kanin ba?
Kabalo kaya kayo kung isiyang natin.
Ba?
Hindi kaya kayo bulong.
Maliligo lang ha.
Sabi lang siya.
Lagyan ng dahon.
Ano kami?
Oo.
Mama, kami badaw.
Gusto mo ganyan? Ganun.
Ay, yung kaldera mo.
Ito yung dahon natin.
Ano kami?
Ito ang dahon natin dito.
At sige, sa ako. Dala.
Bango.
At sa ako.
May takip kaya niya.
Atin.
Takip ng kaldero.
Ata, ata, ata. Down.
Ah, ganun ba?
Mm-mm.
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 Mga kababayan, nandito po kami ngayon sa river.
Liver.
And then, the wash and the clothes.
Was, was.
So, and wash then the hair, the body.
Yan guys. Kapag nakapagpaapoy na tayo.
And guys, ah, uh, huwag pong kayo po.
Uh, mag... Uh, anong tawag doon, Nanay Nids, yung iluluto yung kanin, yung sa dahon?
Huwag kalimutan na mag-set out po, ah, mag-subscribe po sa amin mga kababayan.
Balis. Ito ba? Pinuyot ating pinuyot.
Lorry Aquino Talita,
Ah, pagbal,
Ayun.
Sarah Q
ay, suso.
Ha?
T V at ang
Balisuso.
Balisususo.
team po ng Lorry Aquino na
Ayun. Yung ilalagay nila sa dahon ng saging guys.
Dahon.
Balisuso.
Rodel Driver, ah,
Suso.
Makamanta.
<laughs> Team Lorry Driver.
Mga nga kan kanong
opo, Team Lorry Driver na Makoy and
Mak Anjakoy.
Piniprepare ni Joanne yung ulam.
Jacoy. Yan po sila ang team namin.
No, ito, paapoyin muna natin ng electric.
Sila po ang cameraman namin dito.
Huwag kang magbago, palaging idalangin.
Pagod na ako sa tingin.
Yan, si si Madam Joanne po ang nagpe-prepare ng ating iluluto.
Yan po ang team song ng boyfriend ko. <laughs>
So, kaming dalawa po ang in charge muna sa pagluluto habang sila ay busy sa sapa na naglalaba.
Nais ko giliw, kayo'y makapiling. At kung sakaling lilimot kayo sa amin, laging asahan, kayo'y mamahalin.
Gagawa po sila ng ano, yung balisuso. Balisuso pa ba, Nay?
Ah.
Yun. May dahon na po kaming dahon.
Yun po, mga kaibigan.
Dahon ng
Nakakani kayang teta kanina. Meron gawin sa kanina.
Yung po, balik nila.
Anong gagawin, anong gagawin ko dito sa ano sa kuli?
Wala, sana.
Ayan.
Mm, na, dumadudo pa kami.
Puntahan natin si Madam Lorry at ang mga chocolate girls na naglalaba dito sa sapa. Ito pala nilaban ni Madam Lorry. Oh.
Ayan mga kabayan, naglaba tayo. Ang dami naming dala. Ayun, kanya-kanya kami ng upo. Dahil bihira lang ito mga kabayan. Kaya pag kayo nagpunta ng ilog ay huwag na natin palagpasin yung paglalaba. Sa akin tapos na ayun. Inuna namin kasi makapal, mahirap patuyuin. Saka wala tayong gagamitin mamayang gabi, ang lamig doon. Kaya inuna namin ni Cha.
Kalau ko natin. Kalau ko na, hindi laban pa nga.
Ay, tapak naman ito na. Meron pa sa ito. Kaya mapos na yun,
Yung sino kumukuha doon? May nagpiprint ata doon ng ano, ano yun? Kuya Justin.
Pagluluto ba yun?
Ay, mga Maria.
Barangay po sa kanyang tamtam po ta. Ne, ati ko pamilya ba dan ta Uh,
Ngayon, Neds, paano mo lutuin yung kanin?
Na?
lugar
Ilagay mo sa dahon?
mamaya pag nagpalit sila.
Garam ko tayo. Hindi ni tuloy Mahal ko pa.
Marami na yun ah.
Dami na yan.
Karta pa.
Mother! Marami na po yun, mother. Ilang gatang po yun, mother?
Oo, sa loob.
Oh, siya siya.
Ah, dalawang salop po kasya doon?
Oo.
Mm.
Kasya daw, sabi nila.
Hindi, basta tayong bantay, wala bang kang bahala.
Ano akong bahala? Hindi ko naman kaldero yun.
Eh, hindi ko alam yung maganda, sayang. Eh, yung, hindi ako nakabili ng ano eh.
Awa ka doon. Eh, may pababasan. Sabi ko lang di tayong manok.
U S B.
May kayo
Radyong panay ng balita.
Ano
Eh,
Eh?
Yun. Wala.
Akaboy. Mapan. Apo ko.
tuwing linggo lang, doon ako nakikinig, eh, nalimutan ko. Alam mo ba, Sinta, ganun.
Mapan. Lagi.
At saka masawi, di ka ba nagdaramdam nito?
Kami medyo. Kakantayin ka ng isang anak mo. Oh. Oh, ano ba?
Tulad ng pagdaramdam sa'yo.
Pusong, mami, di pusong bato nga.
Uwa, auya.
Siguro.
Nag-auya ka ba? Ay,
So yan po, papakita sa atin na ngayon ng mga seniors kung paano
Tatanda sabi niya kay Arvin.
diyan pa yan.
gumawa ng balisuso. Ganito pala ka Diyos ah.
Ah,
Ah, bunga ng ano yan na
ah, kailangan walang butas.
Sombrero mo.
Mayroon po mo dito.
Konti lang ah.
Konti lang.
Mm.
Alam mo?
Mababaran na po ng bigas yan, ano?
Alam mo?
Mm.
Opo.
Balik ko.
Ah, ba't hindi kutsara yung gagawin
Ano, balik ko. Mm.
Bago ang lahat, lagyan ng dahon din sa
ninyo?
Wala naman tayong kutsara.
kaldero.
Sabagay.
Okay lang.
Nagugas
Kamay na po.
Sandok, sandok.
naman ng anak ko. Malinis naman ang kamay namin eh.
Okay. Opo, cowboy na.
Oh, sige, sige.
Nako.
Cowboy.
Hmm.
Hindi lang yung may...
Ayun na pinakalaki ang pinupit.
Ako rin, maselan ako. Ayaw ko yung
Kaya na bisturan siya mga anak ko.
mag, magluluto ng pagkain.
Yung baboy, ganun. Binigay sa kasal.
Maamoy sa kilikili,
Tapos anak ko, nilagay na sa
Ay, babagsasan.
may maitim pang kamay.
tulungan. Binil, binayaran pa naman ng tao.
Ayaw ko yun ah.
Noon, mura eh.
Nako, kahit paano ko, nako.
Binayaran ng ma mahal.
Maselan din po kayo.
Maselan ko anak ko ah.
eight thousand daw.
Sa ibang mga kapwa ko ng baluga doon sa amin.
Yung hindi na nga kaabot ng umaga, anak ko, naging kahoy.
Oh, magdala ako ng baso. Ay, anak ko.
Ay, apo.
Sabi ganun, maselan maganda yun.
Ay, doon sa nabisto. Doon siya pinatay.
Sabi ganun.
Anak ko, sabi nila. Eh, sabi ng Kapampangan na yun.
Wala sa mahirap, basta ano, malinis.
Ay, ay, bilib ako, sabi ng lolo mo.
Mm-mm. Kasi,
Ah, ah ganun ba tatay?
Kahit isang ano lang, magumagan.
Oo, kaya oo.
Iba talaga pag mga dating ano,
Sa inggit, pinatay siya.
maraming, hanggang ngayon, marami pa rin namamatay sa inggit.
Oo. Ay, kape.
Tapos tutubigan
Yun na mga.
lagi yan makanya natin.
po yan.
Uy, nate.
Wow, bayos na ito.
Number one.
Asawa, yung asawa mo lang ba ang ano sa'yo, nakakiss? O nag...
Uwa naman, hindi totoo anak ko.
Oh, siyempre.
Kahit buladas ako, totoo.
Mm,
Ba, oo, nako.
Oh, wow, manubo ka tabi in.
Siya lang naman, anak ko.
siya, siya lang. The only one.
Wow. Ha?
The only one.
Yan, alam mo, sa totoo lang yung istorya, anak ko.
Mm.
Kaya ganun-ganun ako.
Mm.
Kung hindi itong mga vlogger, sa totoo lang talaga.
Mm.
Huwag lang kalimutan.
Ba, nasira ng utak ko eh.
No.
Oh.
Sa sama ng loob. Totoo yan ko.
Bakit?
Ba, nag-asawa, marami asawa.
Yung asawa niya, marami na asawa.
Tapos, sa ano ko, sige.
Anak ko, Ah, nakala ko. Inubos niya yung kalabaw na apat.
Ano?
Hmm, sige. Sa nakikita, nakikita ikaw, kay Justin, nakikita mo, ginaganyan ng nanay niya yung ibang baba, babae niya.
Ibiro mo yan. Nasa banig yung nanay mo, nag-aasawa na pala. Nako.
Anak ko ng bahay.
Sa kanya lang ginanyan ko, anak ko.
Oo, bali na may pagkain doon kaya makuha ang siya.
Ngayon, sosoloin ko, hindi ah. Mga, mga bata ko. Ayoko. Kala nila, eh, ita, hindi nila nakikita.
Ito na.
Dura dito, dura doon. Hindi. Anak ko, hindi. Yan.
Masaya lang din po kayo.
Wa, magtanong kayo dyan.
So may tira na bulo.
Anak ko.
Pwede rin tayo dito, no? Dikit na. Kasi baka maputok yung bahay ko.
Pumunta yung lasing. Ang ganda ng bahay mo.
Mm.
Ba, oo naman. Ewan ko, nagtaka rin ako.
Malaki.
Kahit taga Lori nyo, hindi man ako pinatatrabaho doon.
Adi ng mga rugla.
Kain tulog, nahiya lang ako. Kaya nagpa-uwi ako. Nahiya ako sa katulong.
Lagyan ko na. Yung madaling makakita ng apoy.
Sa, uh, si mama yung boy, yung kapatid namin, oo.
Sandali.
Tsaka si Let, Greg Greg.
Pag may apoy yan, eh, ilagay na natin.
Ate, kadaming kapampangan na inalagaan mo. Eh, na, hindi ka man binigyan ng ganyan. Oo nga. Wala kang makikitang ganyan.
Kape niyo mga Indo.
Ate ba man ang kape? Kape? Oo.
Opo.
Wala pa.
Wala pa.
Hindi, ang, ang sabihin mo, anak ko, yung madalas.